Yo, what's up? Mga kuys, mga insan, good morning ngayon na tanan. Adi biyahe kita, tikat kita hakuan ha Pastrana. Ako ngayon ni J R, andiri gwapo, pero do ganas kalihukan. Ngan siyempre, may pangarap. Yaka, ayaw ito! Yan na Pastrana, kami nagpaluto aton. O, adi biyahe na kita, adi kita New Capitol. <clears throat> Ngan siyempre niyan, mapakita naton na naton panluto dito. Naton mga naluto, ano tatlo lutoon kay nakapakyaw kita didi Pastrana. Ha, distrikto. Distrikto ini didi. Oh, luyo lang simbahan kay kuwang kono pabunyag. Yaka, ayo ito.
Yo, what's up? Adi na kita Pastrana, magtitikang na kita pagluto. Siyempre, una-una itong pagluto steak. Ang pork steak na malami-lami. O, di rin niyo makikitaan, hay ba, kundi rin akon la, makitaan niyo. Mikos-mikos na ni insan. Sige insan, mikos-mikosin mo pa yan. Minikos-mikos na ni insan ko yan. Minikos-mikos na ni insan. Mikos-mikos, mikos-mikos, mikos-mikos pa ni insan. Mikos-mikosin mo pa yan insan. Sige insan, mikos-mikosin mo pa yan. Tapusin mo na yan insan. Tapusin mo na yan. Siyempre, isunod naton ang sweet and sour fish fillet. Pritoon tanay, toasted, bago naton egg sauce. Siyempre insan, mikos-mikos naman. Ngan siyempre, isunod naton ang mixed veg. Ang mixed veg na pagpahaba ng buhay, na masustansya. Siyempre, ngan ayaw ka mo kangalimot. Pagkita na akong video, kung may mo, balik-balikan niyo, magkanapulo para dire ka mo magsawa. Iya ka, ayaw ito! Siyempre, tapusan na ito insan, mikos-mikos na insan ko yan, mikos-mikos na yan. Ngan iniliwatan nato na luto, sweet and sour fish fillet, ngan may nato na luto, liwat na, siyempre, ayaw ka nga limte, ang nato na luto na mixed veg. Ini yan naton mixed veg. Pasensya na ka mo kunwari ko ka picture eh, ka video eh, ani ba?